Everyone! Welcome and welcome back to my YouTube channel! For today's video guys, ay ipapakita ko po sa inyo kung ano ang aming pinagkakaabalahang mag-ina dahil sa ngayon po ay bumabagyo, at dahil nga po bumabagyo ay walang bumibili.
Ay
Kasi ba naman guys ay bumabahang na nga po dito sa aming harapan ng tindahan. Kaya ngayon guys ay ipapakita namin sa inyo kung ano nga ba ang aming mga pinagkakaabalahan ngayong araw na ito. Dahil nga po sa bagyo ay nakaisip kami na ayusin itong aming tindahan at linisin na rin. Actually guys ay kahapon pa po kami nagsimulang maglinis.
Bale
Binago ko po yung pwesto ng aking mga paninda at inarrange ko po ng maayos. At sa pagkakataong ito, ito ng mga chichirya ang aming aayusin. Dahil nga sa bagyo ay syempre walang pasok ang aking anak, kaya naman tinulungan niya ako.
Oh.
Bali kaming mag-ina nga lang ang nakatira dito sa aming bahay at kaming dalawa na rin ang nagmamanage ng aming tindahan. Nakakatuwa din naman na may kasama na ako sa pag-iintindi at pagmamanage ng aming tindahan. Actually, itong tindahan ko po ay 3 years na. 3 years pa lang po itong aming tindahan and still counting, at sa awa ng Diyos ay lumalaban pa rin. Kahit papaano ay lumalago naman at kahit papaano ay nakakaligtas sa mga mangungutang. Actually, hindi naman talaga maiwasan ang mga mangungutang, kaya lang piliin lang natin yung ating papautangin.
Pip
Pero sabi nga, kahit anong pili natin, meron pa rin talagang <laughs> nakakalusot.
Pero
Ipag-pray na lang natin na sana maging tuloy-tuloy ang ating tindahan at ilayo sa mga taong mangungutang <laughs> na hindi marunong magbayad. Ano naman talaga ang tindahan eh. Ano naman talaga ang buhay ng may tindahan. Hindi talaga maiiwasan na may mga mangungutang.
at
Alam nyo ba, habang nagbo-voice over ako ay may umutang na naman.
dapat
Sa pagpapautang naman dapat limit lang.
alam
Alam naman nila dito sa akin na limit lang yung pagpapautang ko at hindi talaga ako nagpapautang ng marami. So ayan na nga guys, habang kami ay busy-busy pa rin ay malakas pa rin ang ulan sa labas. At inabot na nga kami ng hapon dito dahil sumideline kami ng tulog kanina.
na
Tumigil muna kami para matulog at makapagpahinga naman kahit saglit.
at Ayan ang kagandahan kapag sarili mo ang iyong negosyo, wala kang amo, at pwede mong gawin kung ano ang iyong gusto.
Total naman ay wala namang bumibili.
So ayan na nga, at sinasabit ko na yung aming ginawa kanina dito sa kabilang side. Mas maganda kasi kung ipon-ipon sila sa iisang pwesto lang.
Sa next vlog ko guys ay mag-i-inventory ako kung ilan na ba ang laman ng aking tindahan.
Kasi
Guys, nagsimula ako sa 15,000 na puhunan para malaman ko kung lumalago ba yung aking tindahan. Mamaya ipapakita ko po sa inyo yung outcome.
Dito naman sa kabilang side ay yung mga tagpipiso-piso. Yan, para madaling makita ng mga bata. Dito sa amin, konti lang yung bata. Kaya hindi ako masyadong nagbibenta ng mga chichirya. Tsaka isa pa, madaling kumunat ang mga chichirya. Eh, magkano lang naman ang tubo sa mga chichirya. Pag nakunatan ka ng isa, ay di lugi na. Papakita ko na po sa inyo.
Yan, di ba? Ang ganda na niyang tingnan. Tapos dito sa kabilang side yung mga chichirya. Ito nga pala yung harapan ng aking tindahan. Maliit lang siya.
At nakadikit na po sa mismong bahay namin. Next vlog ko po ay iba-vlog ko ang inventory ng aking tindahan.
Kaya kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching. Bye-bye!